Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Sinisingil ng AFP ng 60 milyong piso ang China dahil yan sa pagkasira ng mga gamit ng hukbong sandatahan na bunsod ng mga agresibong hakbang ng China Coast Guard sa resupply mission ng Pilipinas. Saksi, si Jun Veneracion.
Ang agresibong hakbang ng China Coast Guard nang harangin ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong June 17. Nagresulta sa pagkaputol sa hinlalaki ng isang sundalo at pagkasira ng mga gamit. Kaya ang Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs, pinagbabayad ang China ng 60 million pesos sa danyos. Pati ang gastos sa operasyon ng nasugatang sundalo, baka ipasagot din sa China.
Illegal acts kasi itong mga ginawa nila na ito eh. So dapat managot sila. No? Dapat panugutan nila.
Pinasasauli rin ng AFP ang 7 baril na kinuha ng China Coast Guard. Pero giit ng China Foreign Ministry, ginawa lang ng China ang hakbang para protektahan ang kanila umanong soberanya. Bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Sakaling maulit ang nangyari noong June 17, magkakasubukan na raw ayon sa AFP.
Hindi tayo papayag na gawin ulit sa atin yan. Hindi pwede yun. Pilipino tayo, Pilipino tayo. We will apply the same level of force that would allow us to defend ourselves. Basta lalaban tayo ng patas. Okay? Yun lang pwede kong sabihin.
May mga adjustment na raw silang gagawin para sa proteksyon ng mga sundalo sa susunod na resupply mission na hindi pa rin lalabag sa rules of engagement. Sa command conference kanina, inilatag ng AFP ang iba't ibang estratehiya para sa sunod na resupply mission at iba pang operasyon sa West Philippine Sea kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ang instruction po ng ating Pangulo is to de-escalate. No? Again, we cannot discuss that because when we talk about the how, nandun na po yung ating mga operational matters.
Ang tinagurian namang monster ship ng China Coast Guard nagtungo sa Escoda Shoal para bantayan umano ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Ayon kay dating US Defense Attaché Ray Powell, 600 metro lang daw ang layo nito sa isa't isa. Wala pang official report kaugnay nito ang Coast Guard, Navy at Foreign Affairs Department.
No official reports yet. It's important to us and we'll certainly monitor developments.
Ayon kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, mahalagang protektahan ang Escoda Shoal dahil sa lapit ito sa Recto Bank na mayaman sa langis. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Umabot na po ng mahigit 1 milyong piso ang pabuya sa makapagtuturo kung nasaan ang nawawalang beauty pageant contestant at ang kanyang nobyong Israeli. May iniimbestiga ng persons of interest ng pulisya kaugnay nito. Saksi si CJ Torida ng GMA Regional TV.
7 ang tinitingnan persons of interest sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at ng kanyang nobyong Israeli na si Yitzhak Cohen. Ayon sa hepe ng Criminal Investigation and Detection Group, kasama rito ang dating pulis sa Angeles City na nagsilbing middleman sa bibilhing lupa ng magkasintahan.
Ito ang POIs natin, kasama na yung dating pulis na naging kausap itong magkasintahan na nawawala.
Ito ang persons of interest. Oo.
Yung kanyang katransaksyon naman na yon ay willing na magsalita at nagsasalita, kaya sa kanya, ang kanyang inilahad sa paunang investigasyon ay siya ay nakipag-usap nga sa magkasintahan nito at naghiwalay na sila pagkatapos ng site visit nila sa lupang bibilhin.
Nabalitaan na lang daw ng middleman na nakita ang tungkol sa nakitang abandonadong SUV. Base sa isinagawang macro-etching ng pulisya, lumabas na hindi tampered ang chassis at engine number ng naturang sasakyan. May mga nakuha ring fingerprint ang SOCO mula rito na malaking tulong para matukoy kung sino-sino ang gumamit nito. Tinitingnan ng binuong Special Investigation Task Group ang lahat ng anggulong pwedeng makatulong sa investigasyon. Sa ngayon, wala pang nakikitang indikasyon ng PNP-CIDG na patay na ang magkasintahan.
Malabo pa po yung ganong anggulo dahil sa ngayon ay wala po tayong nakikitang body or anything na makakapag-ugnay kung sila ay buhay o patay.
Yes.
Pero we are hoping na sila ay buhay.
Wala pang bagong pahayag ang kanilang mga pamilya. Nauna nang nag-alok ng 250,000 pesos na pabuya ang pamilya ni Cohen sa kung sino man ang makapagtuturo kung nasaan ang magkasintahan. Dagdag dyan ang 1 milyong pisong alok mula kina Pampanga Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. At 150,000 pesos mula sa Santo Tomas LGU kung saan nakatira ang pamilya ni Lopez. Para sa GMA Integrated News, ako si CJ Torida ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Kasunod ng mainit na sagutan nila kahapon ni Senator Alan Peter Cayetano, pinag-iisipan ng kampo ni Senadora Nancy Binay kung maghahain sila ng ethics complaint laban kay Cayetano. Saksi si Mav Gonzalez.
Sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo.
Oh,
Hindi naman Marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Nakakahiya na.
Matapos magkainitan sa pagdinig ng Senado ukol sa ipinapatayong New Senate Building kahapon,
Thank you, Mr. Chair.
na nauwi sa pag-walkout ni Senadora Nancy Binay, pag-aaralan daw ng kampo ni Binay kung maghahain ng ethics complaint laban kay Senate Accounts Committee Chair Senador Alan Peter Cayetano. Hindi pa raw nababasa ni Binay ang buong transcript ng pagdinig at pag-aaralan pa ito ng legal team niya. Pero okay na raw si Binay kahit hindi humingi ng dispensa si Cayetano sa aniyay pambabastos nito sa hearing na hindi raw tamang asal ng isang senador. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Senador Cayetano. Ang pinagtalunan kahapon ni Binay at Cayetano ang 23 billion pesos na kabuuang halaga ng New Senate Building na naunang sinabi ni Senate President Chiz Escudero. Sabi ni Cayetano, galing mismo sa Senate Coordinating Staff ng mga tauhan dati ni Binay ang halagang 21.7 billion pesos para sa New Senate Building. Kung isasama rito ang ipinambili ng lupa na mahigit 1.6 billion, aabutin ito ng mahigit 23 billion pesos. Pero sabi ni Binay, hindi naman kasama sa ginagawa ng DPWH yung ipinambili ng lupa. Sa pagdinig, sinita ni Cayetano si Department of Public Works and Highways Senior Usec Emil Sadain dahil sa kanyang mga sinabi sa panayam sa GMA Integrated News. Dito, sinabi ni Sadain na hindi raw aabot sa 23 billion pesos ang gasto sa konstruksyon. Meron pa raw kasing 5.7 billion pesos na under review para sa Phase 3 at kung susumahin ang napondohan na at yung nire-review pa, nasa 16.8 billion pesos daw ang new Senate building. Pero ipinakita ni Cayetano ang sulat ng DPWH kay dating Accounts Committee Chair Binay.
Nagsalita ka, hindi aabot ng 23 billion. Eh sa mismong sulat na galing sa inyo, tama yung 23 billion. Ayan po yung sulat. Ayan po, may pirma si at copy furnish po kayo. Ang sinabi nyo, 5.7 po, ang actually, ang prinopropose nyo sa amin, pag bidding, 8.5. Pag negotiated, 7.3. So mali ang bigay sa inyo, sir.
Mali, Mr. Chair.
So I think you an apology naman to the Senate.
I stand corrected, Mr. Chair, and we seek apology for that figure.
No.
On your documentation, there's no such thing as 23 billion for DPWH. So, I think Usec Sadain, hindi niyo kailangan mag-apologize.
Sa huli, ang sagot ng DPWH, wala talagang 23 billion sa mga dokumento nila. Kahapon, isa sa mga kwinestyon ni Cayetano ang facade ng New Senate Building na hindi pa nasisimulan dahil nasa Phase 3 pa ng construction. Hindi raw ba dapat kasama ito sa shell and core ng building na ginagawa ng Hilmarc's Construction Corporation?
Lahat ng building may facade. Ang alam ko, sa shell and core nila sinama yan. Hindi nila sinama yan sa fit out.
The shell refers to the overall structural frame Including foundation system, exterior walls, floor slab, and roof decks, complete with common areas, staircases, elevator shaft.
Facade is the exterior wall. So you mean hindi nyo kinunan ng Hilmarc's ng quote for the facade?
Meron silang quotation nun, I think 1.6 para dun sa facade.
Hindi sila nagsubmit ng 1.6. Ibang kumpanya nagsubmit ng 1.6. You tell me the truth here. If not, I will hold you in contempt. Huwag nyo kaming paglolokohin dito. Clarification pa lang to, maglolokohan na tayo. Sa umpisa pa lang, nagsabi sa inyo ang Hilmarc's eh, na pwede sila eh. At kung magkano eh. Kaya nga sinabi ko sa inyo, i-submit nyo lahat ng dokumento. Hindi nyo naman sinubmit lahat eh. Yung mga internal nyo sulatan, hindi nyo sinubmit eh.
Sa estimated cost ng Phase 3 ng construction, aabot ng mahigit 1.6 billion pesos ang facade ng building. Pero ayon kay Cayetano, may isa pang opsyon na 900 million pesos lang para sa facade.
Ito, wala ako sinasabing anomalya o irregularity dito. Ang sinasabi ko, sabihin nyo sa amin lahat. Kasi nga, bago na ang Senate President, bago na ang majority, i-present ko sa kanila.
Hindi na nakasagot dito ang DPWH dahil may ibang isyong tinanong na si Cayetano. Sa panayam sa Balitang Hali kanina, sabi ni Binay, pwede naman daw sanang ipaliwanag lahat pero tumanggi umanong makipag-usap si Cayetano sa kanila ni Senador Ping Lacson na dati ring chairman ng Committee on Accounts.
I think the best person to explain sa kanya is Senator Lacson. Kaya nga nilapitan natin si Senator Lacson na kung pwede mag-usap kaming tatlo. At yun na nga, nag-send out siya ng message kay Senator Alan. The mere fact that he declined the invite of Senator Lacson na mag-usap kaming tatlo, di sana napaliwanagan na siya kung saan ba nanggaling yung mga ganong numero.
Kinukunan namin ng pahayag si Cayetano pero wala pa siyang tugon. Sa susunod na pagdinig ay ipapatawag na ang kontraktor ng proyekto na Hilmarc's Construction Corporation. Ilang linggo nang sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Hilmarc's ukol dito. Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Ang ibinibigay na cash grant sa ilalim ng 4Ps, pinag-aaralang lagyan ng automatic adjustment na nakabase sa inflation o bilis ng pagmahal ng mga bilihin ayon sa DSWD. Pinulsuhan niya ni Dano Tingcungco sa Barangay Saksi Online.
Ang posibleng aumento sa ibinibigay na cash grant sa ilalim ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinag-aaralan na raw ng DSWD. Kasama rito kung hanggang magkano o ilang porsyento ang posibleng adjustment.
Nakipagpulong ang Department of Social Welfare and Development sa National Economic and Development Authority para ipresenta ang ating proposed adjustment sa cash grants. Pero ito ay for approval pa ng ating Pangulo at ng ating mga economic managers.
Si Annalyn, isang taon pa lang na benepisyaryo ng 4Ps. Malaking tulong daw ito sa kanyang pamilya.
Nung 1 year po kami naka-payout, kumbaga malaking tulong ko kasi isang bagsakan po siya noon eh. Medyo malaking tulong po, nakabayad po ako sa mga utang ko po, sa mga pinagkuha. Siyempre, hindi po maiwasan yung utang natin, <laughs> sir eh. Dahil sa hirap po ng buhay dito.
Pero aminado si Annalyn na kahit may 4Ps, kinakapos pa rin sila.
Napakamahal na po ngayon ng mga bilihin, lalo na po yung bigas. Dati po bumibili kami ng sa 200, may 5 kilo na kami ngayon, 3 kilo lang.
Ano yung mga kinailangan mong gawin or kinailangan ninyong gawin mag-asawa para mabuo yung bangga?
Nagka-cash advance po yung mister ko sa opisina nila, ganun po. At minsan po, naghihiram din po ako sa 5-6 para po matugunan yung aming mga pangailangan. At pag po nagkaroon po ng pera, babayaran po. Parang paikot-ikot lang po, sir.
Kasabay na rin pinag-aaralan ng DSWD ang panukalang amyenda sa 4Ps law na magtatakda ng mekanismo ng automated adjustment sa 4Ps grants depende sa antas ng inflation o bilis ng pagmahal ng mga bilihin. Tinanong namin kung pabor ba rito ang mga kapuso online. Sagot ng isa, sana gawing monthly na lang ang pagbibigay ng cash grant sa halip na kada 2 buwan. Sa taas daw kasi ng inflation, hindi na umaabot ang budget na ibinibigay para sa mga bata. Sabi naman ng isa pa, dapat sweldo ng mga manggagawa ang itaas base sa inflation. Komento ng isa pa, ayusin daw sana ang screening o pagsasala ng 4Ps beneficiaries. Marami raw kasing nangangailangan ang hindi nakakasama. At sabi ng isa, stable na trabaho raw sana ang ibigay sa kada pamilya. Sa kasalukuyan, nakakatanggap ng 300 hanggang 700 pesos na grant ang 4Ps beneficiaries depende sa antas sa eskwela ng anak. Dagdag dyan ng 750 pesos na health grant at 600 pesos na monthly rice allowance. Ang health grant naman para sa mga buntis at kapapanganak lang, inaprubahan na ng DSWD. Dati nang nilinaw ng DSWD na ang mga binibigay sa hanggang 4.4 million na 4Ps beneficiaries ay hindi dole out, kundi pandugtong sa kanilang mga pangangailangan. May mga kondisyon din tulad ng pananatili sa paaralan ng anak at pagsigurong maayos silang nakakakain. Para sa GMA Integrated News, ako si Dana Tingcungco, ang inyong saksi.
Nilinaw ni Senador Sherwin Gatchalian na hindi pwede maging state witness si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa investigasyon sa mga pogo sa lugar. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Naiintriga man ang marami sa pagkatao ng babaeng kapangalan at ka-birthday ni Mayor Alice Guo, pero iba ang mukha. Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, wala itong epekto sa patong-patong na kasong maaaring kaharapin ni Guo, kaugnay sa pagkakasangkot umano niya sa operasyon ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators at sinasabing pagsisinungaling niya sa kanyang pagkatao. Paalala ni Gatchalian, sa record ng Philippine Statistics Authority, iisa lang ang Alice Guo.
Dahil wala rin siyang birth certificate, malamang, ewan ko kung pumunta lang doon at kumuha ng NBI clearance. No? So, Dapat may imbestigahan. Pero based on birth certificate, iisa lang ang Alice Guo. Ito yung si Mayor Alice Guo ng Bamban.
Hinimok ni Gatchalian ang NBI na imbestigahan pa rin ang tunay na pagkakakilanlan ni Alice Guo ng Quezon City. Pero ang mas inaabangan daw ni Gatchalian mula sa NBI ay kung ano pa ang lalabas sa fingerprint matching ng mga kapatid ni Guo. Kahapon, inanunsyo ng senador na batay sa investigasyon ng NBI, ang kapatid ng mayora na si Wesley Guo ay ang Chinese national na si Guo Shandian. May dalawa pang kapatid si Guo. Ayon kay Gatchalian, pinapalakas nito ang ebidensyang hindi Pilipino si Mayor Guo. Ipinapakita raw nito na inabuso aniya ng pamilya Guo ang proseso ng late registration of birth sa Pilipinas. At ilan pa raw kayang dayuhan ang nakagawa rin nito.
Nakita natin isang pamilya nakakuha apat na late registration. Ang kinakatakutan ko kasi na ano ito eh, na ginagamit to para makabili ng lupa at marami na kasing naririnig kami ngayon na yung bilihan ng lupa ng mga dayuhan, Chinese in particular, eh talagang katakot-takot, no? Sa Palawan, sa Cagayan, sa Isabela.
Panawagan ni Gatchalian sa PSA, suriin ang datos ng mga naganap na late registration of birth sa bansa. Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros, kung peke ang pagkakakilanlan ng kapatid ni Mayor Alice Guo, maaring sangkot din umano ito sa mga krimeng ibinabaling kay Mayor Guo. Dapat din daw nila imbestigahan ang posibleng pagkakasangkot ng pamilya at associates ng Mayora. Inimbitahan sa susunod na pagdinig si Guo at kanyang pamilya, pero ayon sa abogado ni Guo, wala pang pasabi kung makakarating sila.
Kaya nakakausap ko siya, iniiyak-iyak lang, parang may anxiety depression siya. So, hindi ko alam kung makaka-attend siya o hindi dahil kailangan niya ng medical attention.
Nauna nang hinimok ni Gatchalian si Mayor Guo na magsalita tungkol sa nalalaman niya sa Pogo, sa Bamban at Porac para mapagaang ang kanyang pananagutan. Pero paglilinaw ni Gatchalian, hindi maaaring maging state witness si Guo sa investigasyon sa mga Pogo dahil hindi siya ang least guilty. At nasa sentro pa raw ng Hongsheng Gaming Corporation na nag-operate noon sa Bamban Pogo Hub. Sabi naman ng abogado ni Guo, limitado lang ang alam nito tungkol sa Pogo.
Kung meron pang ibang alam si Mayor Alice, I will advise her to tell the whole truth. Pero kasi wala nga akong mapiga sa kanya, hanggang doon lang talaga yung pagkakaalam niya.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Hollywood actor Leonardo DiCaprio nakiisa sa panawagang protektahan ang Masungi Georeserve sa Rizal. Sabi niya sa Instagram post, banta sa pangangalaga sa Masungi ang pagkansela ng Department of Environment and Natural Resources sa kasunduang poprotekta sa lugar mula sa land grabbing. Baka raw mabaliwala ang matagumpay na conservation effort dito at pwedeng masadlak ang lugar sa pagmimina, pagtotroso at iligal na pagtatayo ng mga estruktura. Pero sagot ng DENR, walang hindi nasasaklawan ng batas. Labag pa rin daw sa batas ang mga resort venue sa lugar na naniningil sa publiko para sa ilang aktibidad doon. Iniimbestigahan na rin daw ng joint venture agreement at supplemental agreements para sa mga pabahay ng gobyerno sa lugar na pinirmahan din ng mga opisyal ng Masungi Georeserve Foundation. Pinabulaan na naman ng foundation na resort sila. Rehistrado raw sila bilang non-profit. Mismong BIR din daw ang nagsabing wala silang kailangang bayarang buwis. 27 billion pesos na health emergency allowance para sa healthcare workers ilalabas na ngayong Biyernes ng Department of Budget and Management. Nitong Mayo, hiniling ng Health Department ang pondo para bayaran ang natitira pang mahigit 5 milyong validated na health emergency allowance at mahigit 4,000 COVID-19 sickness at death compensation claims. Mahigit 91 billion pesos ang naunang inilabas ng DBM para sa public health emergency benefits and allowances na sakop ang benepisyo ng health workers mula 2021 hanggang 2023. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Nagpetisyon ng ilang grupo ng mga magsasaka para tutulan ng utos si Pangulong Bongbong Marcos na babaan ang taripa sa bigas. Saksi si Mark Salazar.
Dinala na sa Korte Suprema ng mga grupo ng magsasaka ang pagkontra nila sa Executive Order 62 ni Pangulong Bongbong Marcos. Iniutos nitong ibaba ang taripa sa imported na bigas sa 15% mula 35% sa pag-asang mapababa ang presyo ng bigas.
Violative ito ng constitutional provision protecting our farmers against unfair competition dahil kapag bumaha na ang mga imported na produkto, patay talaga ang ating mga magsasaka.
Hiniling nila sa korte na ipatigil ang pagpapatupad ng utos na hindi anya kinonsulta sa kanila. Bagay na ipinunto rin sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture. Wala raw kasi sa transcript ng mga isinagawang public hearing ng Tariff Commission ang rekomendasyong ibaba ang taripa sa imported rice.
Hindi lumabas sa March, opposite ang sinabi, ang kabaliktaran ang sinabi nung September. Saan galing yung 15%?
Ang petitioner po is the EDG.
Yes, so it's the EDG. Ibig sabihin, hindi stakeholder. EDG ay bahagi ng Ano ang EDG?
Economic
Economic
Panukala ng isang senadora, magbawas taripa lang sa panahon na wala o mahina ang ani, imbes na buong taon hanggang 2028.
Variable, hindi po fixed 15% lang 4 na taon, Madam Chair.
Every 4 months sa magiging review.
Meron po tayong Section 1608 sa CMTA na po pwede po dong i-petition kung para i-modify yung tariff. Kasi yung pong 2024 hanggang 2028, hindi naman po siya yung yun na talaga.
Nagbabala naman ang Department of Agriculture sa epekto ng pagpapatigil sa EO 62 kung pagbigyan ito.
It will cause delay in the importation ng ating mga private importers.
At kahit wala pang ilabas na desisyon ang Korte Suprema laban sa EO 62, mararamdaman na umano ang epekto nito sa pagdedesisyon ng mga importer at sa inventaryo ng bigas. Sabi ng National Economic Development Authority o NEDA na siyang respondent sa petisyon, batid na nila ang hakbang ng mga magsasaka bagamat hinihintay pa ang kopya ng kanilang petisyon. Pero nirerespeto nila ang legal process at sasagot sa petisyon sa pamamagitan ng Solicitor General. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Ain't no mountain high enough ang tila motto ng isang government worker slash mountaineer sa Pampanga.
Achieve niya ang pag-akyat ng mga bundok kahit pa may kakaibang itsura ang kanyang mga paa. Kilalanin siya sa pagsaksi ni Chris Zuniga ng GMA Regional TV.
Mapa Mount Pulag o Mount Pinatubo, mayaman sa magandang bundok ang Pilipinas. Kahit mahirap akyatin, tila heaven ang feeling kung ang tuktok ng mga ito tagumpay na mararating. Gaya ni Bob Turato, IT professional sa Treasury ng Floridablanca, Pampanga. Stress reliever daw niya ang pamumundok.
Imbis na po mapagod ako sa pag-hike, ay po, siya pa po yung ano ko eh. Siya pa po yung pahinga ko eh.
Hindi lang ang tayog ng mga bundok ang kanyang nakakonquer, pati ang kanyang kondisyon mula nang ipanganak. Meron kasi siyang clubfoot. Paloob ang pwesto ng kanyang mga paa, animoy permanente na siyang natapilok.
Sa una po, mahirap, sir. Pero yung tumagal naman po, is yun po. Mas naano na po ng katawan ko. Mas lumakas po yung resistensya ko. Tsaka yung stamina ko po.
Dahil sa tibay ng loob at lakas ng katawan, hindi nagpadaig si Bob sa kapansanan.
Yung guide po namin, tuwang-tuwa po siya kasi yung fighting spirit ko po, kahit nanginginig na po yung paa ko, go pa rin daw po ako sa pag-akyat.
At sa bawat akyat, nakabuo pa siya ng mga bagong samahan.
Kahit di po kami magkakilala, ayun po magiging, parang magkaibigan na po yung turingan po namin. Tas tulungan po po.
Sabi nga nila, the best view comes after the hardest climb. At para kay Bob, baliwala ang pagod at kapansanan kung ang kapalit, kalikasang sadyang napakarikit.
Hindi niyo po mapupuntahan yung magagandang spot kung hindi ka aakyat ng bundok. Hindi ka po mapapagod kasi kailangan po makita yung ganda ng kalikasan po.
Para sa GMA Integrated News, ako si Chris Zuniga ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Idinaan po sa pasiklaban sa pagluluto ang pagdiriwang ng Filipino-American Friendship Day sa Baguio City.
Ang putahing turo ng mga Amerikano ginamitan ng twist na galing sa Cordillera.
Nagtagisan ng mga contestant sa pagluluto ng chili con carne na bahagi na ng tradisyon ng Phil-Am Friendship Day. Kailangan isama sa mga sangkap ang kiniing o yung pinausukang karne ng mga taga-Cordillera.
Panalo sa open category ang grupong gumawa ng chili con dog with strawberry salsa. Panalo naman sa culinary competition ang chef na gumamit ng flour tortilla.
May magbabalik na opa sa Pilipinas.
Yan ang Korean actor na si Ji Chang-wook.
Para po yan sa kanyang Moments with Ji Chang-wook fan meeting sa August. Noong 2022, huling pumunta sa bansa ang aktor na napanood sa K-dramas na Love and Trouble at The Healer dito sa GMA Network.
Dream come true naman para sa runners ng Running Man Philippines ang kanilang upcoming special performance sa Run to You in Manila. Tampok ang mga OG runner ng Running Man Korea. Todo rehearse ang mga PH runner na itinuturing na malaking karangalan daw ang maging front act sa show.
Mga kapuso, salamat sa iyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.